Marte, ang pulang planeta. Isang kapitbahay sa kalawakan na matagal nang hinahangaan ng sangkatauhan. Ang mapulang kulay nito, dahil sa kalawang na bakal sa ibabaw, ay madaling makita sa kalangitan, nag-iiba ito sa mga bituin. Ang Marte ay mas maliit kaysa sa daigdig, halos kalahati lang ng laki ng ating planeta, at may manipis na atmosfera. Ibig sabihin, mas magaan ang gravity, at mas manipis ang hangin dito. Ang Marte ay may ilan sa mga pinakanakamamanghang tanawin sa ating solar system. Ang Olympus Mons, ang pinakamataas na bundok at bulkan sa ating solar system, ay mas mataas pa kaysa sa Mount Everest. Ang Valles Marineris, isang lambak ng mga canyon, ay umaabot ng libo-libong kilometro, mas malawak pa sa Grand Canyon. Ipinapakita ng mga katangiang ito ang isang dating aktibong mundo. Ang temperatura sa Marte ay lubos na nagbabago. Sa araw, ang temperatura ay maaaring umabot sa maalinsangang 20 degrees Celsius sa Ecuador. Ngunit sa gabi, dahil manipis ang hangin, bumababa ang temperatura sa nagyeyelong 129 na degree Celsius. Ang pagkaakit sa Mars ay nauna pa sa modernong astronomya. Nabighani ang mga sinaunang kabihasnan sa mapulang kislap nito. Tinawag ito ng mga Ehipsyo na Horus ang Pula, iniuugnay ito sa kanilang diyos ng digmaan. Tinawag naman ito ng mga Babilonyo na Nergal, ang kanilang diyos ng kamatayan at salot. Ang mga unang obserbasyon na ito, bagamat simple, ay nagpatibay sa isang pagkahumaling na nagtagal ng maraming siglo. Binago ng pag-imbento ng teleskopyo ang ating pag-unawa sa Mars. Si Galileo Galilei, ang Italianong iskolar, ang unang nagmasid sa Mars gamit ang bagong instrumentong ito noong 1610. Ang kanyang mga obserbasyon, bagamat limitado ng teknolohiya noong panahong iyon, ay nagmarka ng isang mahalagang pagbabago. Hindi na lang natin tinitingnan ang Mars, sinisimula na natin itong pag-aralan. Si Johannes Kepler, isang astronomong Aleman, ay nagbigay ng mahalagang kontribusyon sa ating pag-unawa sa paggalaw ng Mars. Natuklasan niya na ang mga planeta ay gumagalaw sa mga elliptical orbit, hindi sa perpektong bilog gaya ng dating iniisip. Ang pagkakatuklas na ito, na inilathala sa kanyang mga batas ng paggalaw ng planeta, ay tumpak na hinulaan ang mga paggalaw ng Mars, na naglatag ng pundasyon para sa paggalugad sa hinaharap. Habang umuunlad ang mga teleskopyo, nagsimulang makakita ang mga astronomo ng mas maraming detalye sa ibabaw ng Mars. Nakita nila ang mga polar ice cap na lumalawak at lumiliit kasabay ng mga panahon na nagmumungkahi ng isang dinamikong mundo. Inobserbahan ng Italianong astronomo na si Giovanni Schiaparelli ang mga kanal sa ibabaw, na tinawag niyang canali. Ang terminong ito, na madalas na maling naisasalin bilang mga kanal, ay nagdulot ng haka-haka tungkol sa posibilidad ng matalinong buhay sa Mars.
Ang kalagitnaan ng ika-20 siglo ang nagmarka sa simula ng panahon ng kalawakan, at kasama nito, ang karera para tuklasin ang Mars. Ang Unyong Sobyet ang nanguna sa paglunsad ng unang misyon sa Mars, ang Mars 1, noong 1962. Kahit na nawala ng kontak habang nasa daan, nagbukas ito ng daan para sa mga susunod na misyon. Ang Estados Unidos, dahil sa kompetisyon noong Cold War, ay pinag-igi ang kanilang mga pagsisikap. Noong 1964, ang Mariner 4 spacecraft ng NASA ay gumawa ng kasaysayan bilang unang matagumpay na nakalipad malapit sa Mars. Nagpadala ito ng mga unang malapitan na larawan ng ibabaw ng Mars at ipinakita ang isang tuyo at mabatong lugar. Sinira nito ang dating paniniwala na ang Mars ay mayabong at parang Earth. Ang mga misyon ng Mariner ay nagpatuloy. Bawat isa ay nagbigay ng mahahalagang datos. Ang Mariner 6 at 7 ay lumipad malapit sa Mars noong 1969. Ginuhit ang mapa ng ibabaw ng Mars at sinuri ang atmosfera. Ang Mariner 9, noong 1971, ang naging unang spacecraft na umikot sa Mars, nagbigay ng malawak na mga larawan ng ibabaw ng planeta, kasama na ang mga unang detalyadong larawan ng Olympus Mons at Valles Marineris. Ang mga misyong ito ay nagmarka ng isang mahalagang pagbabago, binago ang focus mula sa pag-abot lang sa Mars patungo sa pag-unawa sa heolohiya at kasaysayan nito. Ang mga misyong Viking, inilunsad noong 1975, ay isang malaking hakbang sa paggalugad ng Mars. Ang mga misyon ay binubuo ng dalawang magkaparehong sasakyang pangkalawakan, ang Viking 1 at Viking 2, bawat isa ay may isang orbitador at isang lander. Ang ganitong dual approach ay nagbigay daan sa isang komprehensibong pag-aaral ng planeta mula sa orbit at sa ibabaw. Ang mga Viking lander ay nakarating sa Mars noong 1976, na minamarkahan ang unang matagumpay na malambot na paglapag ng sangkatauhan sa ibang planeta. Kumuha sila ng mga panoramic na larawan ng ibabaw ng Mars, sinuri ang mga sample ng lupa, at nagsagawa ng mga unang eksperimento sa paghahanap ng mga palatandaan ng buhay. Bagamat ang mga eksperimento sa Viking ay hindi nakahanap ng konkretong ebidensya ng buhay, nagbigay ito ng maraming impormasyon tungkol sa lupa at atmosfera ng Mars. Natuklasan nila ang pagkakaroon ng yelo ng tubig sa mga polar ice cap at sinukat ang komposisyon ng atmosfera na nagpapakita ng kapaligirang halos binubuo ng carbon dioxide. Ang mga misyong Viking ay isang malaking tagumpay na naglatag ng pundasyon para sa mga paggalugad sa hinaharap at nagdulot ng mas maraming tanong tungkol sa ating kalapit na planeta.
Bahagi 5. Tubig sa Mars. Mga palatandaan ng sinaunang nakaraan. Isa sa mga pinakanakakaintrigang tanong na nagtutulak sa paggalugad sa Mars ay ang paghahanap ng tubig. Ang presensya ng tubig ay mahalaga para sa buhay tulad ng alam natin, at ang ebidensya ay nagmumungkahi na ang Mars ay dating isang planetang mas basa kaysa sa kasalukuyan. Ang misyon ng Mariner 9 ay nagbigay ng mga unang pangakong pahiwatig na nagpapakita ng mga sinaunang ilog at canyon na hinubog ng dumadaloy na tubig. Ang mga sumunod na misyon, kabilang ang Mars Global Surveyor at Mars Reconnaissance Orbiter, ay nakumpirma ang presensya ng malalawak na deposito ng yelo sa ilalim ng lupa, lalo na sa mga polar region. Ang Phoenix Lander, na lumapag malapit sa North Pole ng Mars noong taong 2008, ay direktang kumuha ng mga sample ng yelo sa unang pagkakataon. Ang robotic arm ng lander ay naghukay sa lupa at natuklasan ang isang layer ng yelo ilang sentimetro lamang sa ilalim ng ibabaw. Ang pagkakatuklas na ito ay nagpalakas ng pag-asa tungkol sa posibilidad na makahanap ng buhay noon o kahit sa kasalukuyan sa Mars. Bahagi 6. Ang paghahanap ng buhay, isang katanungang pangkalawakan. Ang paghahanap ng buhay sa labas ng daigdig ay isa sa pinakamalalim na pagsisikap ng agham, at ang Mars, kasama ang potensyal nito na dating tirahan ng buhay, ay naging pangunahing target. Bagamat walang nakitang tiyak na patunay ng buhay ang mga misyon ng Viking, nakakita sila ng mga organikong molekula, ang mga pangunahing sangkap ng buhay, sa lupa ng Mars. Ang Curiosity Rover, na lumapag sa Gale Crater noong taong 2012, ay gumawa ng mga makabuluhang pagsulong sa paghahanap ng buhay. Natuklasan nito ang ebidensya ng isang sinaunang lawa na umiral sa crater, na nagmumungkahi na maaring naging angkop ang mga kondisyon para sa buhay bilyon-bilyong taon na ang nakalilipas. Nakakita rin ang rover ng methane sa atmosfera ng Mars, isang gas na maaring produkto ng buhay. Bagamat ang pagkakaroon ng methane ay hindi isang konklusibong patunay ng buhay, ito ay isang promising na palatandaan. Ang methane ay maaari ding mabuo sa pamamagitan ng mga prosesong geological at kailangan ng karagdagang pananaliksik upang matukoy ang pinagmulan nito. Ang paghahanap ng buhay sa Mars ay nagpapatuloy, at bawat misyon ay naglalapit sa atin sa sagot sa mahalagang tanong na ito. Bahagi 7. Mga bagong tuklas, pagbubukas ng mga lihim ng Marte. Bumilis ang paggalugad sa Marte nitong mga nakaraang taon, at maraming misyon ang nagbigay ng mga bagong impormasyon tungkol sa kasaysayan at pagbabago ng pulang planeta. Ang Perseverance rover na lumapag sa Jezero Crater noong taong 2021 ay may mga makabagong kagamitan para maghanap ng mga palatandaan ng sinaunang buhay at mangolekta ng mga sample ng bato para iuwi sa daigdig. Isa sa mga pinakakahahanga-hangang nagawa sa paggalugad sa Marte kamakailan ay ang matagumpay na paglipad ng Ingenuity Helicopter, isang maliit na drone na pinapagana ng solar energy at kasama ng Perseverance. Ito ang kauna-unahang kontrolado at pinapaganang paglipad sa ibang planeta na nagpapakita ng potensyal ng paggalugad sa himpapawid ng ibang mga mundo. Ang mga datos mula sa InSight Lander na lumapag noong taong 2018 ay nagpapakita na ang Marte ay mas aktibo sa heolohiya kaysa sa inaakala. Nakadetect ang lander ng maraming Marsquakes na nagpapahiwatig ng patuloy na aktibidad ng bulkan sa ilalim ng lupa. Hinahamon ng tuklas na ito ang ating pag-unawa sa loob ng Marte at ang pagbago nito sa loob ng bilyon-bilyong taon. Bahagi 8. Kinabukasan ng paggalugad, paglalakbay ng tao at higit pa. Ang paghahanap upang maunawaan ang Mars ay malayo pa sa pagtatapos. Ang susunod na dekada at higit pa ay nangangako ng mas ambisyosong mga misyon, kasama na ang posibilidad ng paggalugad ng tao at maging ang paninirahan. Ang NASA, sa pakikipagtulungan sa mga pandaigdigang katuwang, ay bumubuo ng mga plano para sa isang misyon ng tao sa Mars, posibleng sa dekada ng 30. Ang ambisyosong pagsisikap na ito ay nakasalalay sa mga makabagong teknolohiya at malalim na pag-unawa sa mga hamon na dulot ng kapaligiran ng Mars. Ang posibilidad ng mga pamayanan ng tao sa Mars, na dating nasa larangan lamang ng kathang-isip, ay sineseryoso ng isinasaalang-alang ngayon. Ang pagtatag ng permanenteng presensya ng tao sa Mars ay magiging isang napakalaking gawain na mangangailangan ng mga makabagong pamamaraan para sa paggamit ng mga mapagkukunan, pagtatayo ng mga tirahan, at pangmatagalang pagpapanatili. Ang paggalugad sa Mars ay isang patunay ng talino ng tao at ang ating walang katapusang pagkauhaw sa kaalaman. Habang patuloy nating inaalam ang mga lihim ng pulang planeta, nagkakaroon tayo ng mas malalim na pag-unawa sa ating lugar sa kosmos at ang potensyal para sa buhay na lagpas sa daigdig. Salamat sa panood, mag-subscribe para suportahan ang aming channel. Salamat, kapayapaan at pagmamahal sa lahat.